Oh, tatanggalin mo ito? Sagot. Tatanggalin mo na, hindi? Ha? Tatanggalin mo? Ha? Sige, pagpag. Dalawang kamay mo, sige. Huwag ka magmumulat. Exact. Tanggal. Bilisan mo. Kita? Kita, kita rito, ha? Bilisan kita. Bilis. Hindi kita ba yun? Oo, mga kaarang. Sige, tanggalin mo. Pati sa anak nito. Tanggalin mo, ha? Pati sa may anak. Oh. Ano yan? Oh, ano? Huwag ka magmumulat. Bilisan mo. Bilis. Tanggalin mo. Hindi masyadong makita. Sinag eh. Ayan. Dito walang sinag. Yeah. Tanggalin mo, baklas. Bakit kinukulam? Pati yung salak nito, tanggalin mo, ha? Bilis.
Dali, alis ka dyan, alis ka dyan, alis ka dyan. Tanggalin mo, bilis. Pati sa anak. Isa mo. Alis ka dyan. Sige, bilis, bilis, tanggal. Lahat, tanggalin mo. Huwag ka magulo dyan rin. Ang gulo-gulo mo. Mamaya, mamaya. Gulo-gulo. Wala, pag mainit. Doon ka lang dyan rin. Mamaya na, mamaya na. Ang gulo mo, bata ka. Ikaw na naman yung kumukulam sa anak nito? Ikaw yung kumukulam sa anak nito? Sagot! Ha? Ikaw yung kumukulam sa anak nito? Sagot! Bakit ka bumabalik? Bakit bumalik? Kapitbahay ka ba? Kapitbahay? Ha? Kapitbahay lang? Sagot, kapitbahay malayo? Ha? Babalik ka pa, hindi na? Sige, tanggalin mo lahat. Pati sa anak nito. Magaling na, binalikan mo pa. Bilis. Tanggalin mo, hindi ka makakatakas. Kaya huwag niyo patatakasin, mga kabay. Bilis. Oh, kidlat. Bilis. Doon ka. Jaren, wag ka dyan, wag ka dyan. Doon ka kay kwan, kay Brad mo. Bilisan mo. May pinakain ka rito? Wala. May pinakain? Ha? May pinakain ka rito? Wala. May pinakain? Ha? Meron, wala? Awan. Kaano-ano ka ba? Kamag-anak o malayo? Kamag-anak? Kamag-anak, malayo? Kamag-anak? Kapitbahay? Kaya pala nakakabalik ka, ano? Kapitbahay ka lang. Tinanggal mo na? Tanggal na?
Balik, balik. Oh. Oh, pamatay ritual. Oh. Oh, gising. Mamaya, mamaya. Ano? Ayan, okay, thank you.